Namin alam kung paano kami magsisimula, pero sisimulan natin sa pagtulong kina nanay at tatay dito po sa bukid. Sobrang daming kalat mga kainsan. Yan, kung mapapansin ninyo, napakakalat po. Pati po mga prutas ng laglag. Pero hindi pa po tayo nakakabisita sa Barangay Tamlong. Yung mga prutas namin dun, wala po akong update dun. Yan, ito po oh. Mga prutas na nalaglag. Sobrang lakas po ng bagyo. Ang sabi sa amin, ang balita dito, signal number 1. Yun po pala, signal number 3. Parang hindi siya masyadong na ano. Kaya halos dito Tayabasin, hindi nag-prepare, hindi naka-prepare po. Hindi po kami nag-expect na ganun kalakas dahil ito pong bayan namin, hindi po itinatamaan ng bagyo. Halos ngayon din laang po. Yan. Si Utoy po, si Bumboy at si Bumbay po, nagpapakain po ng baboy. Ah, bahay ni nanay ang kalat. Oh. Kaputol. Ah, pala si Bunso ah. Papakain pa kayong baboy, Utoy? Yan, tutulungan po muna natin ang nanay at tatay. Oo. Papakain din po tayo ng baboy. Yan. Super kalat. <laughs> Grabe. Isang pagsubok po ito. Pero ganun po talaga. Dumadaan po yung mga ganitong kalamidad. Wala naman dapat sisihin. Pero ngayon ko lang po naranasan ang napakalaking baha po. Doon sa may ano. Nung dati po inabaha pero hindi ganun kalaki. Siguro, tsaka sobrang lakas po ng ulan. Ah, grabe, pagkalakas po. Ah, yan. Ito po ang ating lilinisin. Ah, pati star apple po pala, yari oh. Pero yung pong atin namang mini lake, hindi po na ano. Akala ko nga po masasadsad siya ng baha. Pero hindi pa. Ngayon, ay naandito na yung mga tilapia oh. Ang dami. Yan, lutangan na po oh. Dili, parang mapapatagdagan pa po natin yan ng ano, ng tabon. Yan, tutulungan ko muna ang nanay po at itay sa bukid paglilinis ng bahay. Tatanggalin po natin yung mga kaya-kayakas. Tapos yung ibang mangustin na buhal, titingin, hindi pa po nakakabisita diyan sa kabila. Mamaya po natin bibisitahin yan. Grabe mga kainsan oh. Na-wash out oh. Pati bahay yari oh.
Dala pa rin po ito ng bagyo mga kainsan. Grabe ano. Kaya dapat ay talagang ano po ay. Ang puno ay wag masyadong ano. Nalambot ang lupa. Anong isang bahay, delikado na rin oh. Alanganin na rin po. Ari oh. Dalawang bahay pa ang critical oh. Delikado. Ari po yun ang bumagyo. Ya mga kainsan, nagamistulang swimming pool. Pinsan! Oy! Yan, nagmistulang ano po, swimming pool. Aring anong ari? Aring lugar po namin oh. Yan, kagawad tado oh.
Yan po! May na na!
<laughs> Dali kagawad, ano kaya malalim?
Richard Resort!
Naging resort oh. Toy.
Wala na rito, yan po ako dito eh.
Ha?
Yan po ako dito.
Ay, anong gara? Ah, linaw ng tubig. Wala kayang kuryente yun.
Wala pa tayo pinatay dito.
Pinatay.
Oo, dami nakalapat.
Ay siya nga. Nagmistulang resort po ari oh. Libre resort na po sa lugar namin. Pagkatapos ng malaking baha, ah. May naliligo na otoy. Woo! <laughs> Oh.
Tao-tao
Ayan oh. Ang ganda. Mga kaisan oh. Pwede kayong maligo din eh oh.
Ay, lumalim.
Oh, aray.
Ay, hamo ba to?
Ay.
Saka wala na nahukay ba to?
Delikado aray, lumalim-lumalim.
May delikado.
Delikado aray. Ah.
Kaya dapat ay pag-gate ng tubig ito eh.
Ibabalik.
Pupuruhan.
Oo. Yan ang gara po oh. Nabuhol po yung poste namin oh. Poste, nabuhol po. Ah, mga kaisan oh. Ah. Yan, nauka po oh. Ah. Pagawa na rin pala hukay na hukay. Tiyan mo. Ah, ah. Poste ng Meralco. Ha?
Ay, uy.
Yari, bagsak. Yan pala, mababaw din.
Wala,
<laughs> Aba.
Gano'n ba ay batong ni pinamahal dito?
Alin?
Mga galing din naman.
Ayan! Oh, walang Diyos.
Pinabig namin din yun. May magtik oh.
Bagting nga na yun. Ay, siya nga, ano. Malalim din pala yan.
Wala mo.
Ah, ibig sabihin pala yung bagting yan ay merong buhos sa ilalim.
Oo. Ay di, puso pala ako.
Ah.
Ay, lalim yun. Hanggang ngayon nga pala yun.
Meron nga ay.
Kaya pa, may ilalim na yun.
Ilalim.
Oo. Lalim na.
Abay, kahapon ay di daw tatawid. Eh, hindi ako tumawid din eh.
Aba, hindi ko hahamakan din eh, sabi niya eh.
Kahapon na din eh. Kahapon ay ako. Dini kami tumawid, ari. Ari.
Hindi, mas mahirap na, doon ka na daan.
Ari, yung aring wire na ari. Dini kami ari, ari oh. Ari. Doon, maganda pa ang daan pa pala doon.
Daan ako na eh. Yung babaw na eh, ba't dito?
Ari ah, ari ang binagting kahapon na ari. Ari kakaw daw eh. Ari.
Ay, bakod. Ay, yung dito ito mga kayo na rin. Ako, power so.
Ah, kailangan ay power so.
Ay naman.
Ah, gara maglinis na sasakyan din eh. Ah, mga kaisan. Halos naikot na po natin lahat. Makakabawi din naman po tayo mga kainsan. Darating din yung araw. Basta sipagan lang natin mga kainsan. Isang malaking ano po ito. Isang napakalaking pagsubok po sa amin. Dito po tumama ang mata ng bagyo ay. Oo. Talagang as in <laughs> back to zero na naman kami mga kainsan. Ganun talaga. Double time mga kainsan. Hapit lang ito sa trabaho. Mababawi din agad to. Ay ganun talaga mga kainsan. Minsan bibigyan tayo ng pagsubok. Pero sabi ko nga, blessed pa rin tayo dahil safe po lahat. Walang nangyari sa pamilya. Nakakapanlumo. Pero positive pa rin tayo mga kainsan. Alam kong lahat ng ito ay may dahilan.
Yan, talagang wasak po. Wasak po ang sagingan. Talagang ubos po ang ano nito. Pati gulay. Yari po, ubos ang puhunan. Pero ganun talaga. Kasama po sa laban, sabi nga nila. Ay, aba, may saging panghinog oh. Ay, babawi na lang tayo. Ah, ay hinog ng saging oh. Walang dyan. Bawi na lang po tayo sa susunod. Oh. Madaling ko na are. Mo. Eh, napakalaking problema pero hanggang sa kabilang barangay po. Yari po ang ating gulay saging. Ano yun? Ay ano? Magsisimula na tayo uli bukas magtanim ng mga saging at saka ano, paglilipat ng suwi. Gayon talaga. Sabi nga nila ay kalamidad yan ay wala tayong magagawa. Pati sa unahan ng bahay, yari po.